Isa ba ito sa mga paborito mong pagkain tuwing almusal o merienda? Ngayong araw ay gagawa naman tayo nitong sobrang lambot at sobrang sarap at di nakakaumay na puto cheese. Simulan na agad natin. Dito sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng dalawang pirasong small size na itlog. Kung jumbo size naman po ang nabili ninyo, pwede naman po dito ang isang piraso lang. Batihin muna natin ang itlog dito. After niyan, ay maglalagay naman tayo ng one cup ng segundang asukal. White or segundang asukal ay pwede naman po dito. Kung ininegosyo nyo naman po ito, mas makakatipid po kayo kung segundang asukal po ang gagamitin ninyo. Mix-mix lang muna natin yan hanggang sa magsama-sama na ang dalawang ingredients. Isunod na natin dito ang one and a half cups ng tubig. Sunod na din natin dyan ang three tablespoons ng mantika. Ordinary cooking oil lang po ang gamit natin dyan. Pwede din naman po kayong gumamit ng melted margarine or melted butter. Pero pangkaraniwan talagang hinahalo dito is cooking oil lang. Haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap natin dito. After niyan, ay ilalagay na natin dito ang two cups ng all-purpose flour. I-sift or salain lang natin ng paunti-unti itong harina upang mawala yung mga buo-buong harina dito. Yung iba pong gumagawa nito, cake flour po ang ginagamit nila sa paggawa ng puto. And sabi nila, mas maganda daw po kasi yung gamitin. Pwede nyo din naman po yung itry. Ako po kasi di ko pa na-try ang cake flour. Kaya di ko alam kung ano sa dalawa ang mas magandang gamitin na harina. Sunod na din nating salain ang two tablespoons ng baking powder. Calumet po pala ang brand ng baking powder na gamit natin dito guys. Ito po talaga yung common na ginagamit ng mga gumagawa ng puto cheese at iba pang kakanin. And last nating ilalagay dito ang dalawang sachet ng powdered na gatas. Isa din ito sa magbibigay sarap at linamnam dito sa ating gagawing puto. Any brand naman po ng powdered milk ay pwedeng pwede dito. Haluin natin itong maigi hanggang sa wala na mga buo-buong mixture ang makikita dito. Salamat at nakaabot ka sa part ng video natin ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong puto cheese recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng, "Wow! Paborito ko yan!" Maraming salamat po! Kapag po ganito nakasmooth ang consistency ng ating mixture at wala na tayong nakikitang kahit maliliit na buo-buo, ay okay na okay na po iyan. I-rest muna natin itong mixture ng kahit ten minutes lamang po. Kapag na-rest na natin itong ating mixture, ay isasalin ko lang po ito sa maliit na pitchel para mas maayos po ang pagsasalin natin ng mixture mamaya. After niyan ay pwede na nating isalin ang mixture sa mga puto molders. Gumamit lang tayo dito ng silicone molder. Pwede naman kayong gumamit ng plastic molder o di kaya naman ay llanera. Make sure lang na papahiran nyo muna ng mantika ang mga molder bago natin isalin ang puto mixture. Pero kung silicone molder din po ang gamit ninyo, pwede naman po na wag nyo nang pahiran ng mantika. And make sure na wag pupunuin ang mga molder para magkaroon pa tayo ng space sa pag-alsa ng ating puto.
After nating malagyan ng lahat ng molders, ay maglalagay na tayo dito ng keso sa ibabaw. Dito ako nagkamali guys. Nilagay ko na kaagad yung ating keso dito sa molder. Suggest ko lang po sa mga gagawa nito na mamaya nyo na lamang po ilagay ang keso dito sa ibabaw. Kapag na-steam na natin itong mixture ng two minutes, saka pa lang po natin ilagay yung pang-toppings nating keso. Habang nagagawa pala tayo dito guys, ay dapat po nagpapainit na din tayo ng tubig sa ating steamer. And once okay na, ay pwede na natin itong isalang at lutuin. Bali, steam lang po natin ito ng twelve minutes nang nasa medium heat lamang po. Kung medyo maliliit po ang molder na ginamit ninyo, pwede naman po dito ang eight to ten minutes na pagluluto. Make sure din na nakulo na ang tubig sa steamer bago ilagay ang mga lulutuing puto. At dapat din po ay may tela ang takip ng steamer para ma-prevent nating matuluan ang ating mga puto. After ng twelve minutes na pagluluto natin, ay eto na yung mga puto na naluto natin. Kita nyo naman guys, na lumubog ng husto yung keso na nilagay natin. Kaya sundin nyo na lang po yung payo ko kanina sa paglalagay ng keso ha. Pero all in all, naging maayos naman ang pagkakaluto natin ng puto. Sundutin lang natin yan ng toothpick para malaman kung luto na nga ba ang loob. Kapag tuyong lumabas ang toothpick, ay okay na po iyan. Maaari na po natin itong hanguin. Palamigin muna natin ng at least ten minutes bago ito i-unmold sa mga lagayan. And once okay na ang lahat, ay ready to serve na ang ating masarap at very Pinoy na puto cheese. Tamang-tama lang ang mga ingredients na inilagay natin dito guys. Perfect ang lasa, ang texture, ang lambot, lahat ay perfect naman po. Except sa toppings na keso. <laughs> Kaya kung nagbabalak kang gumawa ng puto cheese, sundin mo na lang po ang recipe na ito at hinding-hindi ka papalpak sa paggawa nito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!